Hello, hello, hello! Samahan niyo po ako na maghanda ng aming hapunan ng mga bata. Ang amin pong kakainin tonight ay sweet potato. Papakuluan ko lang po. And then, chicken cordon bleu. At pagkatapos kong mag-mini, mini, mini move between asparagus, white asparagus, and whitlow, ay ang napili ko po ay asparagus. Asparagus ang nagwagi for tonight's veggies. Halika, samahan niyo na po akong magtalo. Okay, pakuluan na natin ang sweet potatoes. Asparagus naman.
At habang naghahanda nga ako ay humingi muna ng snacks ang mga bata. Pero syempre hindi ko sila pinagbigyan kasi kakain na kami.
At tapos ay papakuluan na rin natin ang asparagus. At dahil hindi sila kasya, ay ating ginayat sa gitna. At titingnan muna natin ang ginagawa ng dalawang ito.
I am waiting until Arthur does wants to do something with me.
Relaxing naman ang dalawa. <laughs> Nice.
Because Arthur's not doing anything.
Okay, okay.
He's only finding what to do.
What's Arthur getting?
Yeah.
At kumuha po siya ng Lego.
I'm waiting. But yeah, try and make something really.
Lalaro muna sila habang nagluluto si Mami.
Not Lego. Try and make your hardest thing. Try and make something like this, but then harder.
O, nag nagpapayabangan na naman. Mamaya babag na naman. At ilagay na natin ang cordon bleu sa air fryer. Okay, time to eat. Ito na po ang aming dinner. Nangangatal na ako sa gutom. Sweet potato, cordon bleu, and asparagus with sauce for the kids.
At ito naman po ang akin. Alrighty, kakain muna kami. Thank you for watching.